Kain kami ngayon sa restaurant ng FNK Restaurant. Ang pagkain na nilaga na baka. Ngayon kasama ko si Maria Ligaya at saka si Lamberski. At saka yung mga tropa ng mga estudyante dito kasi kumakain kami kasi tanghalian na. Sarap talaga ng ano, ng baka na linaga, mga kauma. So try ninyo. Kung titingnan ninyo yung pagkain sila, sarap-sarap talaga. Dito makikita lahat ng pagkain. Yan. Dito. Simulan na natin magpapak ng pagkain ngayon. Kasi alam kong gutom na gutom na to yung mga kasama namin. Lalong-lalo na si Maria Ligaya. Sa sabaw pa lang, sa sabaw pa lang, nakaka ano na, nakakabusog na talaga. Saka may sili. At saka tingnan nyo naman yung ano, yung kasama namin si Lamborski. Grabe. Grabe. <laughs> Grabe kumain. Ngayon nagpalitan na kami ng ano, ng ulam. Kasi ayaw ni Maria Ligaya na may sili. Ito naman si Lamberski, wala talagang karne kahit na isang ano ng baka. Gusto niya daw yung ano lang, repolyo at saka yung ano yun, cabbage lang. Pero tingnan nyo, ayaw niya daw ng karne pero wala na. Pero dito na pala napunta lahat kay Maria Ligaya. Kawawa naman yung karne na baka na to. Ito na lang tapusin ko kasi ano, masarap talaga to. Sarap talaga to. Alam mo kung bakit? Ano to eh? Linagang baka. Dito mo lang yan makita sa Bugasong. FNK Restaurant. Malapit lang dito sa Abs. Kung gusto nyo, pumunta kayo dito. Kasi talagang masarap talaga yung luto nila dito. Swak na swak talaga. Sa sabaw pa lang, paulam ka na. Tingnan nyo. Grabe kumain yan. Kahit na kunti lang daw yan. Pero tingnan mo, kunti na lang maubos ang kanin. Sabi naman ng isa, cabbage din daw kukunin niya, pero yung karne nandun na, ubos na. Wala na, yung isa na lang natira. Naku, ay naku. Grabe. Dahil matagal ang bakbakan, nag-order pa ng isang kanin. Tingnan nyo. Sabi nila may karne pa, pero wala na. Ito, wala na. Tapos na talaga. Akala ko maliit lang sila pakpakainin. Yari pala, pati yung karne, oh, wala na. Tapos na. <laughs> Tapos na. <laughs> A few moments later talaga ay nangyari. Oh. Ito, tingnan ninyo kung ano nangyari. Wala na, tunaw na.